For today's ganap nga ay pupunta nga kami ni Sarah sa Jumbo para bumili ng kanyang diaper dahil paubos na nga yung kanyang stock. Nakita ko nga itong mga taong ito ay busy-busy sa paggawa ng garden ng aking kapitbahay. So nung makarating nga kami sa Jumbo guys, nakita ko nga itong uh, dream car ko. So sana makuha ko siya soon. <laughs> So dito guys, alam nyo ba na kahit uh, simpleng empleyado ka lamang o trabahador guys, ay kaya mo ma-afford yung mga na-afford na mayayaman tulad ng pagkain sa restaurant, bumili ng mga damit na mamahalin, kaya mo rin ma-afford yun. Basta yung mga, uh, mga sahod naman dito guys ay kaya na para makabumuhay ng pamilya. So depende na lang yon kung ano yung trabaho mo. So dito kasi guys, the more I skilled is the more na higher paid. Tulad ng aking uh, partner. Yung partner ko po ay isang karpentero. Siya ay isang karpentero pero yung per hour niya po ay mas malaki kumpara sa mga nagtatrabaho sa mga department store, yung mga sales lady. Kasi uh, high skill po yung, uh, yung partner ko, which is the carpenter. So carpenter po siya uh, all around. And uh, per hour yung bayad dito guys, per hour. Hindi tulad sa atin na fix, fix yung bayad per day. So, so dito guys is per hour. So depende na lang yun kung anong trabaho mo. Kapag ikaw ay nagtatrabaho sa mga department store, sa H and M, sa Zara guys, depende yun, no? Um, uh, may naririnig ako na kapag baguhan is nine euro per hour, sometimes ten. Pero tumataas naman yun guys. Nagiging eleven. Yung iba thirteen point something. So depende yun guys talaga. So pagka uwi ko nga guys, pinatulog ko kaagad si Sarah. So para magawa ko yung mga trabaho na dapat kong gawin, tulad ng pagsasampay dahil tapos na naman na yung laundry ko at meron ako bagong sinalang. Kasi recently guys, ulan ng ulan dito. So ngayon, uh, sinasamantala ko nga na maganda yung panahon. Pero hindi ko magawa magsampay sa labas guys kasi nga lagi ako nagche-check ng weather sa phone ko. So uulan, iinit, uulan, iinit. So babaho lamang yung, ba, uh, yung aming uh, damit kung ilalabas ko pa. So mainam na dito na lang. Tsaka hindi naman siya basa guys. Uh, medyo uh, maano lang siya. Uh, na-laundry naman siya. Tsaka sobrang piga-piga talaga siya guys. So uh, sinasampay lamang namin siya para ma-avoid namin yung mamaho yung aming mga damit. At yan lang din yung time ko guys na makapag-me time kapag tulog si Sarah talaga. So uh, maaga nagising ngayon si Sarah, alas sais nagising na nga siya. Kasi usually talaga guys, ang gising niya talaga is eight, uh, between eight and nine. Pero ngayon guys is maaga. So after ko nga mag-sampay uh, is nilinis ko nga rin itong hagdan namin. Hindi na ako gumamit ng vacuum guys. Ginamit ko na lang itong uh, maliit na Brush na to kasi ay yan lang naman yung aking uh, lilinisan at saka hindi naman yung floor kasi na, nalinis ko na naman nakahapon pa. Ito lang talaga yung hagdan hindi ko pa nawawalis nga. So ma, uh, dito naman guys, hindi naman ako lahatan maglinis. Kung ano lang yung kaya ko linisin at ano lang yung pwede ko linisin, yun lang ang ginagawa ko talaga. Kasi may mga bagay talaga ako na dapat unahin kaysa sa mga ganung bagay. So may mga schedule din talaga. So kung kaya naman, ginagawa ko na naman na. So yun lamang guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyo sana nawa kaming uh, pagsawaan na panoorin ang at suportahan ang aming mini vlog ni Sarah. At yun, maraming maraming salamat po at hanggang sa muli. Yun lamang po. Bye-bye.